Pagkatapos ng kasal, taghirap yung dalawa. Na ang dapat sa dowry, ibibigay sa babae yan. At kung pera man yan, ay dapat mapapakinabangan ng babae yung pera. At dapat, lalo na sa walima, yung mga bonggang walima, yung mga, alam niyo yung walima, yung reception ng kasal? Na ang sunna, dapat, kahit makakatay ka lang ng isang kambing, okay na yun. Yun ang sunna. Kahit makakatay ka lang ng isang kambing.
Para maraming pamilya, siyempre,
Ang problema, siyempre, wala namang problema kung kaya natin handaan. Yung problema, hirap eh.
maraming pamilya.
Kailangan maraming pamilya.
Oo, gawa ka pa ng
Side sa lalaki, side sa babae. Siyempre, nahirapan yung lalaki. Kailangan talaga ng pilitin kasi yun lang ang dahilan para makasal. So pagkatapos ng kasal, ayun, yung lalaki, taghirap, may mga utang. <laughs> Oo, lubog siya sa utang. Kaya dapat, ang panawagan natin, ha? Nananawagan po kami. <laughs> Sa mga magulang. Nga, nananawagan tayo, kaya hindi naman obligado. Napipilitin natin yung mga magulang. Nananawagan po kami <laughs> sa mga magulang at sa mga babae na huwag din naman pahirapan.
baka may pray dyan.
<laughs> Nananawagan tayo sa kanila na kunin ninyo ang sunna ng propeta sallallahu alaihi
Saan
Baka may pray dyan.
wasallam. Wala namang free.
<laughs>
Pero huwag naman pahirapan ang lalaki.
dito mga to.
Kumbaga pagaanin, pwedeng tulungan ang lalaki sa pag-asawa. Kasi ang iba pa, mayroon pang mga kawa. Alam mo yung mga kawa? Iba pa yun sa ibibigay mong dowry. Iba pa yun.
Iba pa yung
Iba pa yung i-advance.
matapat.
Iba pa yun. Iba pa yung after ng, kumbaga kukunin mo na yung babae, iba pa yung ibibigay mo. Marami ka pang dadaan ng checkpoint. May mga checkpoint. Napanood ko pero hindi ko pa, actually parang nakita ko na yan, nung may napanood akong kasal, kukunin niya yung panyo, aakyat siya ng bahay, tapos may panyo yung mga babae, na hindi mo makukuha yung panyo maliban mag-down.
<laughs> Parang susi daw yun.
<laughs> Susi.
Susi.
Kawat yun, kawat.
Kawata.
Parang susi yung pera na yun.
Kailangan magbayad ka muna. Pag nabayaran mo yung panyo, okay, makakaakyat ka, mahihila mo yung panyo, paakyat. Pag akyat mo, problema, sarado na naman ang pinto, wala ka namang susi. <laughs> Ang susi may bayad na naman. Ay, grabe talaga. At hindi lang yun, sa ibang tribo, marami kang checkpoint na dadaanan. Kukunin mo na yung babae, tapos na yung kasal, dadaan ka sa maraming checkpoint ng kamag-anak ng babae, mga pinsan niya, kapatid niya, may mga baril.
Di ako mataw, di ako mataw.
May mga baril, napanood ko sa YouTube. Ay, ayaw pang umalis ng lalaki. Sabi niya, hindi ako alis dito na hindi may bigay sa akin.
Eh, pati mga kamag-anak ng babae, ayaw sa ganun. Kasi hindi talaga niya makukuha yung babae. Kasi nga, paano kasi, yung layo-layo naman ng babae kasi, paano, dami, dami pang checkpoint na dadaan na. Kaya dapat sa kasal, yung babae nandun na. Para wala ng checkpoint. <laughs>
Maganda nga yan, Ustad, kasi nasa restaurant na.
Ha?
Nasa restaurant.
Nasa restaurant na, nandun na yung babae. No, hindi na dadaan sa mga ganun-ganun eh.
Wala na karang doon.
Ito yung problema, sana ay hindi nila pahirapan yung lalaki sa pag-asawa. Kasi kawawa naman yung lalaki. Kahit sino ba naman na pahirapan. Kaya yung babae, tumatandang dalaga. At yung mga professional na yan, na mga, ano bang tawag sa kanila? Yung mga professional na mapili. Pihikan ba? May nabasa ko ng kwento eh. Isa siyang mudira, isa siyang presidente ng school, mayaman, malaking pamilya. Mapili! Lahat ng gustong mamalikan, tinatanggihan. Ah, grabe talaga. Siyempre, mayaman, maganda, malaking pamilya. O, siyempre, pipili talaga yan ng sinong lalaking gusto niya. Kaya ito, nananawagan na naman tayo. <laughs> Nananawagan na naman tayo sa mga ganitong mga babae.
May ipon na kami.
Na wag mong sasabihin na habang buhay kang maganda. At wag mong sasabihin na habang buhay kang mabango. <laughs> Habang buhay kang mayaman. Dahil nag-i-expired yan. Kaya yung babae na yun, na maraming dumudumog sa kanya na lalaki na gustong mag-asawa sa kanya, wala siyang gusto. Kay ang hinahanap niya siguro mataas ang standard. Eh ano nangyari? Eh tumanda na yung babae. Humina na. Magre-retire na. Hindi na maganda. Kasi nga pag ang tao, kahit na gaano pa ka-artista yan, maniwala kayo. Kahit gaano ka pa ka-artista, kumukulubot yan.
Kulubot na.
Talagang tatanda, tatanda ka na, pati ang katawan mo tatanda yan. Ngayon, gusto na niya. Kahit sino na. <laughs> Kahit sino na. Okay na. Eh, ang problema yung mga lalaki, ay ayun na, expired na eh. <laughs> Nung time na hindi ka pa expired eh. <laughs> Gusto mo, ay ayaw mo, ngayon, expired. Wala na bibili sa'yo. <laughs> So, ito yung problema. Kapag sa time na bata ka pa, i-grab mo ng oportunidad. Kaya sa pag-asawa, kung kaya natin na mas bata, kung kaya natin ha, hindi naman obligado. Sa lalaki, kung kaya natin na mas bata, mas mainam yun. Kasi bakit? Mas marami pang anak ang mabubuo niyo. Tsaka pahintulutan ng Allah.